Ang aming hapunan ay ginisang giniling. Tapos may halo-halo lang na kunting gulay. <laughs> Ayan lang, kasimple ang aming hapunan. May, oh, may mushroom pang hinalo yung asawa ko. Kain na tayo, haning. Yan, masarap sa mga masakit ang ngipin. Ganito na lang na may sauce para lunukin na lang diretso. <laughs> Sakit ng ngipin namin eh. <laughs> Ayan. Para hindi masakit manguya. Kain na tayo. Ayan na. Simple ang hapunan. Giniling na ginisa na may halong konting gulay. Nakakagutom.